Good morning guys. Uh, ano um, yung takarong buntag guys, magluto ko og uh, pansit. Uh, natay gulay, carrots, repolyo, napoy lamas og wala man tay sagol og manok, kanina lang ang uh, ano na lang, meatloaf na lang atong isagol guys. Lamian na ni siya kay guys. Og karon mag-init ta og mantika guys. Ato ning i lunod nato una ang lamas, ang sibul, ang bawang. Init na ni siya kayo, ato na ni siyang lunod ang mga lamas guys. Pagpulahon nato ni siya kayo. Pagkahuman guys, ang ato ang sibulyon. Og ato ang ipaulihi lang nato ni ang ato ang atsal guys. Og papula-pulahon gyud nato ni guys. Pagkahuman ato ning ilunod ang sunod ang kaning meatloaf nga atong uh, sahog. Kani kani guys. Hmm. Tapos ilunod nato ni man guys, ato ning i-mix maayo guys. Ilunod nato ni mga lamas niya. Pula-pulahon gyud nato ni para lami kay ni atong niluto. Ganahan ra ba kay ating atong mga anak ani pag lami kay itong niluto guys. Pagkahuman ilunod nato ni ang ato ang sahog. Ato sa gisahon maayo para humot-humot ani kay siya guys. Og butangan nato ni siya seasoning gamay para malasa ni siya guys. Tapos i-mix. Butangan nato tuyo. Gamay nato ibutang ani guys kay medyo lasa-lasa naman ang pansit.
Ito sa nang lutoon og maayo para human ilunod dayon nato ang ato ang repolyo ug ang karot. Mientras ga pahumok ga pahumok pa ta ani guys, uh, mogulat tag mga uh, one minute, uh, three minutes aron sa paglunod og maghulat mo guys sa akong pagkaluto ani niya. Salamat uh, salamat guys. Good morning.